Ayun, trippers, nagpaalam tayo kala Uncle. Apo, thank you, Uncle. Naakyatin natin yung tuktok nito tapos papakita ko sa inyo yung view dito. Pero hindi ko alam kung kakayanin natin to, trippers, oh.
Kayubyub ang pangalan na ito.
Ano pa?
Kayubyub.
Kayubyub.
Sitio Kayubyub.
Sitio Kayubyub pala to, trippers. Thank you, Uncle. So kapag ka hindi ko naakyat, trippers, hindi nyo makikita yung view. <laughs> Ang taas eh, oh. At saka madulas. Yeah. Yun lang, pagbaba ko, Uncle, di ko na alam. <laughs> Apo, salamat, Uncle. Taas nito, trippers. Grabe, oh. Oh. <laughs> Grabe, grabe. Ah, diba? Ganito ako ka-adventurous, trippers. Ay, ah. Grabe. Ang dulas. Alam niyo kung ano yung trippers? Yung sa ilalim nito, puro libingan daw to. Pakita ko sa inyo mamaya yung libingan. Ah. Wow. Grabe, aray. Aray, grabe. Shucks. Nangangatog yung tuhod ko. Ang taas na natin, trippers. Alright. Grabe ang taas. <laughs> Oh my God. Wow! Oh my God, nangangatog yung tuhod ko. Andito na tayo sa tuktok, trippers. Wow! Oh, ang ganda, trippers. Yan, 360 natin. Woohoo! <laughs> Nangangatog-gatog pa ako. Punta natin dito. Ayan oh. Alright, trippers. Nice one. Napunta tayo dito sa tuktok. Woo! Kahit na nininervyos ako, trippers, para sa inyo. <laughs> Para sa inyo. <laughs> Para sa inyo, nininervyos pa rin ako. Ay, nako. Uy, oh. Ang ganda. Suso. Ha. Tara, tignan natin yung mga ano doon. Mga nakalibing doon sa baba. Sabi ni Uncle. Let's go, let's go. Napaka-amazing, trippers. Tignan nyo, sa ilalim pala nitong malaking bato na to. Merong ano dito, ayan oh. Yung mga mahal nilang yumao sa buhay, ayan oh. Dito pala nakalibing. So, parang sagada rin pala to, trippers. Tignan nyo, tumutulo-tulo pa yung ano. At tignan mo yung puno, ayan oh, yung ugat nakakapit. O, diba? Parang sagada rin pala to, trippers talaga. Wow, ang daming ano, ayun oh. Wow. Alben, ayun oh. Ayun pangalan oh. Alben Rita Alawag.
Wow! Amazing talaga, trippers. Tingnan nyo. Iba't ibang kabaong nakita natin ngayon. Siguro mga bata ito or ano, mga tiniklop na ano, na mga buto. Ayun oh, ganda, trippers, ang dami oh. Grabe. Tabi-tabi po. Makikitingin lang po sa ano nyo, sa himlayan ninyo. Tabi-tabi po. Ang dami pa rin, trippers oh. Wow. Wow. Alam nyo, trippers, kapag ka mga ganitong kabaong sa Cordillera, hindi ako na tatakot o ano man. Pero pag yung mga puti na kabaong, ayaw ko. <laughs> Tuba Ayubyub Cemetery pala to, trippers. Tingnan nyo. Oh. Ganda, 'di ba? Ng Himalayan nila rito. Ganda. Kaka-relax pa rin. Pakatahimik.
Nasaan ko cross to?
Ayun na, trippers, oh. Nasa kumot na lang yung ano, yung matagal ng yumao.
Para to, para to,
Awat mo ah. Sitan, sitan. Basta
Ketemu.
Lolong ba ah.
Dangbis.
Si Paos tayo no.
Ah,
Ah, iya.
Dangbis.
ay, si Jangbis ngay.
Iya.
Ah.
Wow. Ilang taon na yun, uncle? 30 years, ano?
Hindi, lakay.
Iya.
Ah.
100 samat.
Ah, 100 years. Ah, 100 years na po siya na humimlay?
Bago namatay.
Wow. Ah, okay.
Tok tok to sitan siman. Ay sige ma.
Ang galing, buo pa rin, ano.
Na.
Apay, ay, asuwe, asuwe et pangal.
Bahay mo, ang
Siyay bule, bule dim. Atay.
<laughs>
<laughs>
Oh, ganun.
Yun.
Lolo ni Tino yun.
Lolo ni Tino.
Patsata na November pa. Ay. Ni mambangat mata ina aspol iyan.
Meron.
Siyay sakay.
Alam nyo na yung kahihinatnan natin, trippers. Kaya palagi kayo magpakumbaba sa bawat isa.
Kutkot mo?
Siya sining patungo ta. Singa tayo buhay-buhay ani.
Ay, siya. Ito. Aawat mo ganin. Apay hatan ton ang sikgot. Tuktok iyay, uncle. Ina iipaksa. Diyan na lang.